Hey guys, what's up? Ayan, welcome back na naman sa ating another vlog for today. But before that, please follow me on my Instagram and Facebook, Jhing Hammons, same picture, same name, ng name natin dito sa YouTube. Ang ating vlog for today is, ay, as usual, nasa travel na naman kami ni David. Dahil dyan lang kami pupunta sa Austin kung saan magpapagupit si David. So before kami umalis ng bahay, ayan, naglista si David ng mga list.
Mga, <laughs> ano daw? <laughs> Naglista si David. Yun, naglista si David ng mga dapat namin gawin ngayong buong araw na to kasi nga, off niya every Friday, Sunday, and Saturday. Ayun, off niya yon tatlong araw. So, dapat sa buong araw ng Friday ay may magawa kami and ang dami niyang nilista na dapat naming magawa today.
So, ang una naming ginawa is, ayun, nag-car wash kami guys. Pumunta kami sa car wash and then ready muna kami. And then, kinuha ko yung salamin ko guys kasi mayroon na naman tayong bagong salamin. Ayan, dahil nawala ko nga yung salamin ko nung last time na pumunta kami sa park. Dahil sa blue bonnet na yan, <laughs> naiwan ko or nahulog ko yung salamin ko. Magpapagupit muna siya and bago kami pupunta sa susunod na destination namin, which is makikipagkita kami sa isang Pinay dun sa Austin. May asawa din siyang foreigner yon. So makikita nyo siya mamaya. And after that is pupunta kami ng MT Mart. Yon, MT Mart ba yun? Tapos sa Asian store siya kasi may mga bibili na akong Pilipinong gulay kasi gusto kong magluto ng pinakbet. Ayan, dahil mayroon akong bagoong sa bahay. And after nun, ayun, so yung ibimit naming Pinay is mayroon silang business na pizzahan. Pizza. So medyo sikat yung kanilang pizza. So in-invite nila kami doon na mag-lunch. And mamaya ipapakita ko yung syempre sa inyo para sa mga taga-Austin dyan. Baka gusto nyong matry ang kanilang napakalaking pizza. Yun nga, sobrang laki ng pizza nila kasi nakita ko siya sa internet.
So, after ng MT Mart, pupunta kami ng IKEA para magtingin ng table kasi yung table namin eh, ano na, yung ngarag-ngarag na. <laughs> Kasi binata pa si David yung table na yun, sobrang tagal na sa kanya, so ngarag-ngarag na, pangit na yung itsura, no? Kasi napatungan ko ng, pag napatungan mo siya ng mainit, na something, bumabakat doon yung plato or kung ano-ano, di ba? So, hindi na siya maganda. So, kailangan namin bumili ng bagong table. And, yon kasi wala din kaming table sa bahay, guys. Kasi nga yung mga table namin doon, ginagamit ni David sa games niya. Nagpa-practice siya Kemerot.
Alright guys, ikakat ko na muna ang vlog natin ngayon kasi medyo malayo-layo pa ang ating ito-travel, no? So see you there later. Bye-bye! Hi guys, ayan, I'm back and nandito na ako ngayon, kami pala, sa may pagupitan ni David kung saan siya nagpapagupit. And nasa parking lot lang ako, inintay ko siya guys kasi ayokong pumasok dun kasi medyo masama yung pakiramdam ko. Parang nahilo ako kasi Bouncy-bouncy yung dinaanan namin kanina. So, yun, nakakahilo. And habang nandito ako, nanonood ako <laughs> ng Walking Dead. So, mga alas 3 na siguro kami makikipagkita kay Che. Kasi ngayon ay nagpapagupit pa si David na sabi niya isang oras daw siya doon. Ang tagal ng gupitan niya, diba? So, yun. Tinext ko na si Che. Ayun, binigay niya yung address. And doon kami ata magkikita sa restaurant nila. Tapos, yun. So, see you later, guys. Okay, guys, nandito na si David. Ayan, bagong haircut ang ating si David today. And on the way na kami ngayon, papunta para i-meet si Che at ang kanyang mister. Finally, we are here at Slapback. That's their doors. And we're waiting for Che Che. It's so quiet here and lots of birds.
Both of them up there.
Yeah, that's pretty good.
It's just, you know, a restaurant, this place.
No, no, no. It's just a
It's just Thai chili.
Thai chili.
It's your spicy.
It looks good.
Sweet, but no, I think that is perfect.
Really?
Yeah, you would love it.
Are you fucking kidding me?
Honey.
So, pupunta kami ngayon sa may H-Mart. Si David ayaw niyang sumama. Kami lang ni Inday. Yun. Alam mo na, Day. <laughs> So, dito ako pinaupo ni David sa likod para daw may kasama siya.
Yeah, bili tayo dun. Char.
Oh. You okay here?
You guys, why you sleeping? <laughs> Oh, my husband
Yeah, and
You're
can do
cause see,
not gonna sleep?
that.
if I go with you, I'm gonna go, hurry up, hurry up, hurry up, and
Yeah, yeah.
Yeah, I know that.
she's gonna get mad.
<laughs> Okay.
Yeah, my husband like that also.
Yeah, so it's better if I just stay here,
He's not
H-Mart.
okay, and relax.
Yeah. Alright, guys! Bababa na kami ni Che. Pupunta kami doon sa may tindahan ng Asian.
shit. Meron ba ito buksan?
Ito. Honey, open it. Please. Okay.
Thank you.
Asian.
Okay, you'll be careful.
Bibili kami ng Filipino products and gulay.
Products. <laughs> Yay!
Yay! Let's go, Che!
My gosh. Then, <laughs> matayong ba yun?
<laughs> Para tayong tungil na.
Oo nga eh.
Oh, nakaboots si ate girl.
Naka-heels pa ako ah.
Naka-heels. Ayun nga, nakaboots na.
Hindi naka-heel.
<laughs>
Naka-boots nga ako.
Hindi na ko.
Yeah.
Kaso nakahiya na eh. Kasi ano.
Ganito lang ako, di ba? Nakahiya din.
Sige nga. Ah, <laughs> nakaboots ang lola mo.
Nakahiya din ako. Nag-try ako ng balot dyan.
Ito, oh, may mga ano.
Ha?
May mga kanin.
Delicacy.
May mais day, oh, may mani nilaga.
Ay, mani. Oo nga eh.
<gasps> Oo.
Pili ka pa.
So guys, andito kami ni Inday. Ayan.
Amin tayo.
Ano to, Day? Tinapay.
Ayan ko. Tingnan mo.
Tinapay.
Cinnamon rolls.
Ang lumig.
Ang lamig nga eh.
<laughs> Nagakurog.
Nakakurog. Pero alam mo yung nakakurog?
<laughs> Oo, lang sa amin Bisaya din yun eh.
Oo. Sa amin ganun din. Ano ko, sa una day ba, yung ano ko day, yung video ko dun day.
Saan?
Patingin nga nun day. <laughs>
Ay. Yan, nandito tayo sa may gulayan.
Gulo yan. Ano tayo?
Anong kukunin mo sa'yo?
Kuha tayo ng upo.
Upo? Ito may upo. Mayroon din talong.
Pero, meron akong upo sa bahay, so,
Pakalaking talong.
day, man.
<laughs> Ganyan, ipasok mo na.
Iba na yung <laughs> ganyan yung isip, day.
Pucha. Ano ba yan, Day? Ang cute naman.
Yung husband ko, yung sasabi niya, day, sa akin, day.
Nangangati.
Yun, day, day.
Ayan, may kangkong kami ni Inday.
Ayan.
Kangkong din.
Po, sili. And maliliit na, ano to, day?
Ah, sobrang anghang yan, day.
Oh.
Ano, parang kang naano dyan, day.
May tanglad din sila, oh. Sitaw! Ay, hindi pala yung sitaw.
Ha?
Hinintay ko si Cheche kasi umiihi pa siya. And nandito ako lang sa tabi ng CR, guys, no? Lamig, guys. Ang lamig dito. Hala, tingnan niyo mga isda, day. Mga buhay-buhay pa siya. Oh. <laughs> Wala eh. Ayaw mag-ano. Ito, mga buhay pa siya, oh. Ah, live. Ang mahal, oh.
Catfish.
$3 catfish.
Pero fresh yan, day.
Hindi kumakain ng catfish.
Hindi ako kumakain. Kahit nahati na siya.
Oo. Mga buhay pa. So, bumili kami ni Inday ng balot dito, guys. And this is the balot. <laughs> Kumuha kami ng 3 piraso. Kakainin ko yan sa harap ni David mamaya. Ikaw din na, sa harap ni ano.
Yeah. <laughs> Ayun, gawin ko rin yan.
<laughs> Di ba, Day? So, ayan guys, oh, balut. Alright, everyone.
Oh my gosh.
Tapos na kaming mamili ni Inday. And ngayon ay pauwi na kami. Pupunta kami ng truck. Oh, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
<laughs> Shot. Ano siya? Saan tayo? Mawawala talaga.
Where is David? Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God! <laughs> Oh my God.
Ay.
Oh, it's so bright. What the heck? Alright, we are here now in IKEA. Lakad tayo, go. Yee!
Hi!
<laughs> Saan tayo pupunta, Day?
<laughs> Doon.
Anong gagawin natin?
I don't know.
<laughs> Makikiihi lang.
<laughs> Okay.
Sabay alis na. <laughs>
Oh my gosh.
Entrance.
Oh my gosh. Oh my gosh. Kailangan mo yun, Day.
Oh, tinawag ganda niyan.
Oh, Day, ganyan. What is it?
Wow, may entrance camera. Oh, may pagkain dito. What? No, we're not gonna use. Okay, we're just looking here.
Okay.
Ano to?
You go shop.
Basket. <laughs>
<laughs> Basket. Oh, Maria basket.
Oh, ganda dun, no?
Ganda.
Uy, towel. Oh, $7 na lang.
Ta. Wow, yung isa.
Sa Pilipinas lang. Halika dito.
Sabi niya ba, sorry.
Wow.
Hindi ko sinasabi, ganyan, ganyan ako. Para kami ng, ay, parintero.
Hindi, oh. May pa-table si Granny.
Oh, ganda din dyan, di ba?
Ganda. Mm-mm.
Day?
Oo, pwede yan.
Wow, I like this.
Wow. Ganda din, day.
Ganda.
Gusto niya leather.
Pangit. Eh.
Yung amin din leather.
Kaso ang lamig siya pag tag-ulan. Malamig.
Oo.
Malamig. <laughs> Ala, ang ganda.
Pero apakan yung paa mo.
Hindi, okay lang. Oh, mayroon dito CR.
Masakit. Pero ba't ang laki?
Damitan.
Eh, ba't ang laki?
Oh, bathtub.
Ha? Paano ba ito ginawa? Ayan. <laughs> Ang ganda dito, day. Tingnan mo, day.
Ganda. May, ito study room.
Ang laki. Parang wala akong katapusan.
Diyan ka lang.
Day, ba't ikaw, day?
Babies. Right. Mga pang office-office lang yun. May sauces. Alam nyo kung magkano yan. Yan ay nasa $24 and sa atin yan, tinatapon lang yan, di ba, Day?
Oo.
<laughs> Are you okay there, buddy?
Bunny?
<laughs> Bunny?
<laughs> Bunny?
<laughs> Yeah, bunny!
So, ayun si David. Magbabayad na siya. Nandito kami ni Inday. Hayahay buhay. Right?
Oo, ano na rin ako.
<laughs> Anong masasabi mo sa ating gala today, Day?
Kaupo na rin ako. Ha?
Anong masasabi mo sa gala natin?
Ang saya-saya. <laughs> Ang saya, day.
<laughs> Ang galing ni Inday magpartner, no?
Ano tayo? Ikot tayo, day.
Oh, sexy ni Inday ngayon. Oh, oh.
Masakit ang paa ko. Tingnan mo. Ito yung suot ko.
<laughs> Ang ganda kaya sa'yo? Bagay sa'yo.
Masakit, day.
Masakit siya? Ang sexy kaya pag tatsulok yung sapatos, no?
Oo. Tatsulok. Ano yun?
May tusok.
May tusok. Oo.
Patusok. Ako, chinilas lang.
May tusok.
<laughs>
Kasi, day, ano, naghanap ako ng ano, mas bagay. Hindi naman nabagay. Mas nagreklamo yung isa.
Matagal ka daw.
Oh, matagal.
<laughs> Sabi niya kanina, ang tagal mo daw kanina.
Hindi matagal-tagal. Matagal niya. Oo, bitaw. Matagal dito. Ay, reklamo yan sa akin palagi. Siya naman matagal eh. Tagal din siya.
<laughs> Loko.
Okay. Oh, daming tao. Nasa pilahan tayo. Alright, guys! Ayan, pauwi na kami. And di namin namalayan. Alas 8 na pala ng gabi. And nasaan na si David? Nawawala na naman.
Ano sa kabila?
Ay, hatid namin si Cheche sa kanilang bahay. And, oh, hatid ka namin.
Hatid mo ako?
Bakit? And after nun, uwi na kami.
Uwi na.
Yay!
<laughs> Yeah! Oh, uwi na kami.
Yes, pauwi na kami.
Saya-saya.
Ang saya-saya, te.
Saya-saya.
Saya ng buhay.
Yeah.
Pagkasama mo si Cheche. <laughs>
Grabe na.
Ang saya ng buhay.
<laughs> Ang
Hey guys! Welcome back! Ayan, nandito na kami sa bahay. And alas 10 na ng gabi dito, guys. And nagpahinga lang muna kami ng kaonti kasi napagod kami sa biyahe. And hinatid namin kanina si Che kasi pagod na din yung husband niya kasi medyo busy-busy ang life noon. So, yun. Kaya hindi na rin siya nakasama sa amin gumala. And pumunta lang naman kami ni Che sa may grocery store. And IKEA. So, yan, no? And ito yung nabili kong <laughs> bulaklak na pan-display ko sa aking maliit na dyan, corner. Yan, sobrang liit lang yan, guys. So, Itong maliliit kong flowers, ilalagay ko dyan. Or, ilalagay ko pa siya somewhere na pwede kong paglagyan, di ba? And before ako matutulog, guys, kailangan ko muna to ilagay sa ref. Ayan, bumili ako ng longan kasi one of my favorite fruits ko to. Yan, longan. So, at meron tayo dito na, yan, kangkong kasi magsisigang ako. And some caldereta mix. And yan. And sitaw, na pabulok na ata ng sitaw. Pero okay pa siya. Bumili ako ng otap. Ayan. At saka sili. Kasi itong sili na to, guys, ilalagay ko siya sa bote na mayroong ano ba yan? Suka. So, yan. Gagamitan ko siya dyan. Bumili rin ako ng balot pero bukas ko na yan lulutuin. And, ayan. So, mga iba dito, the rest is gulay. Bumili akong pambalot. Hala, lumambot na yung pambalot ko kasi magluluto ako ng Shanghai. Or, ayan. Lagay muna natin to sa ano, rep, no? Para tumigas pa siya. This one is tilapia. No, kailangan ko to ilagay sa rep kasi hindi ko pa siya maluluto ngayon kasi gabi na, no? Yan ka muna. Dalawang talong, ay tatlo pala yung talong kong binili, guys. Kasi tatlo lang siya. Kasi yung last time na bumili ako ng 6 na piraso, hindi ko siya nakain. Kasi nga, malamig lumabas para umihaw. And eto, meron tayong puso, no? Grabe, $2. Grabe! Tingnan nyo naman yan. Ang mahal ng puso, no? Samantalang sa atin, 5 piso, 10 piso lang yun. Mahal-mahal! At saka, kalabasa kasi magluluto ako ng pakbet. Tapos ko nang nailagay ang ating mga pinamilit. Ngayon naman guys, nagugutom ako. And ang kakainin ko is itong leftover na pinakain sa amin kanina ni Che dun sa restaurant nila. And ayan, sobrang sarap ng chicken nila. Wala akong masabi, no? So thank you for this, Mark. It's so yummy. I'm so speechless. <laughs> Speechless. So, sobrang sarap ng chicken ninyo dyan. So, lagay ko lang siya sa oven para uminit, no? Tapos kakainin ko siya ng ganyan. I think may rice pa kami. Ay, may rice pa kami. Oh my God, nakalimutan ko siyang i-off. So, mainit pang ating rice, no? Kanina bago umalis. Wow. Eh, di wow, di ba? Buti hindi nag-overheat at nasunog, no? And bukas, hindi rin pala ako makakapagluto ng Filipino dish. So, kasi pupunta kami sa daddy ni David bukas. Kasi birthday niya, no? And hindi naman siguro masisira yung mga gulay ko basta nasa rep lang, diba, no? Tsaka bumili ako ng tisino kanina. Chicken nga lang siya, guys, kasi yun nga, hindi tayo kumakain ng pork. And etong mas maganda kasi si Che ay Adventist din pala, guys. So, yung taga, ano siya, Mindanao. Adventist din siya. So, hindi siya kumakain ng pork. So, yun. Saya, diba? May karamay ako sa mundong ito. <laughs> Hindi ako nag-iisa. And, ayan, ang crunchy niya. Sarap niya. Ang sarap talaga. Chicken thigh.
Ang crunchy. Pero initin ko muna yan para kumain si David. Tapos na akong kumain at busog na naman ako. Wow, wow. Ano daw? <laughs> Gawa-gawa, te. Gawa-gawa.